Oh Lord, ala, buhay. Nakakatakot. Uy, kulog. Nakakatakot mag-cellphone. Ay, Lord, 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 oh Lord. Lakas ng kulog. Kidlat pa, Lord. Malalim pa naman to. Oh, malinis ng tubig eh. Oh, Lord. Nakakatakot mag-cellphone. Huwag naman sana, Lord. Huwag naman. Pauwi mo lang kami. Lord, ang lakas ng ano, Lord. Oh, lakas ng kidlat. Grabe.